Alright mga kaisog, magandang hapon. Lagi tayong magpapasalamat. Ito ngayon ay may biyahe kami, papunta kaming Malvar, sa Lima. Deliver kami. Ang kasama ko lagi si Kakang Obet.
Ang
Yan o, siya muna ngayon ng Yes sir!
pinakagwapong pahinante. Yan o.
Yun o. Dito kami ngayon, mag-expressway kami para mabilis ang aming paglalakbay papunta sa aming paroroonan.
Ang
Alright? Lord, gabayan mo kami sa aming biyahe ngayon papuntang Malvar. Lahat po ay safe po ang delivery. Kami po ay makabalik din sa aming pinanggalingan. Salamat, Panginoon, sa iyong presensya. Always put your God in yourself. Alright, let's go!
Amen.
Yeah! Dito kami sa Turbina. Exit kami para all good. Ayan o, malapit na matapos yung ating ano dito.
Pinagagawa.
Ginagawang kalsada oh.
Yes, sir.
Yes sir! Ang ganda naman dito ah. Yun o, parang lasang. Yun o, bahay dito. Huwag mo ilabas na, baka matulog. <laughs> Maiyak tayo dyan. <laughs> Tayo. Takbong pogi lang tayo mga kaisog. Yan o, lapad na ng kalsada. Bit ano?
Lapad niya. Pag nasimentohan yan ah.
Ba, ayos na oh.
Ewan ko lang kung mag-traffic pa.
Kaya nga.
Ang laki na no. Gabok.
Sarado, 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 gabok. Sarado natin kasi medyo magabok. Mga kaisog, to be continue, dito kami ngayon sa Star Tollway, papunta kami ng Malvar. Yan, kakalampasan namin doon sa ano, sa Malikabok. Ginagawa yung kalsada. Ito no, napakagandang tanawin dito. Very good, very smooth. Ano lang tayo, slowly but surely, ang ating birada ngayon. Ayan, yan, lagi ko kasama si Obit. Yun. Sa sunod to, ayos na, wala nang ano, wala nang traffic o maluwag na ang kalsada. Dapat kaya, ginagawa na oh. Right. Takbong pogi lang tayo. Bago, no?
Bagong-bago.
Bagong-bago yung close ba na six-wheeler. Oh. Dito kami ngayon sa Malvar, kaka-exit na namin. Medyo malayo pa yung ano, Lima. Nasa ano pa yata? 2 kilometro? 3 kilometro ba, wait, no? Mga ganun.
Ang layo.
Ang layo. Dito na tayo.
Mahangin ang panahon dito, mahangin, malamig. Makulimlim. Kaya dandahan lang yung nakamotor kasi baka tayo malipa rin sa hangin pag nakamotor. Ang lakas ng hangin, no? Lakas.
Malakas.
Lakas. Uy, Caltex saka Uno. Ang lapad pa dito, bit, ang lapad pa ng ano, mga bakahan ba?
Lapad pa.
Right. Mamaya ulit mga kaisog, hasta la vista, baby. Mga kaisog, oh. Yan, oh. Tandaan nga mga kaisog. Laging mag-iingat. Lalo pag nakamotor. Ay. Dito yan sa Malvar Highway. Laging mag-iingat. Siguro ano yun? Ano nakabangga yung ano, no? Pick up ba yun? Pick up. Pick up. Laging mag-iingat talaga. Ay, nako. Kasi dalawa lang ang gulong. Always ride safe po tayo. Lenville Residencia. Ah, gano'n na, mga tropa.